Pansit habhab. Teka, lagay natin ng gulay.
Saan po galing ang pansit habhab?
Lucban, Quezon.
Ba't siya tinawag na pansit habhab?
Kasi nilalagay ito sa dahon. Kasi, ganyan.
Yan talaga yung ano po, na tradisyonal na paraan ng pagluluto ng pansit habhab.
Oo. Pagkain.
Hmm, kain na po tayo.
Pagkain ng pansit habhab. Na may suka. Sasabayan ng konting suka.
Nasaan po yung suka?
Suka. Yan. Kapal.
Natural na, natural na natural ang suka. Yan ang pansit habhab ni Michael.
<laughs> Ng Lucban. Ah, Louisiana lang yan. Para naman malagay sa dyaryo.
Ah, pagkasadya ano, nilalagay sa... Sa dyaryo ba nilalagay? Hindi ba sa ano, Lola? Sa dahon.
Dahon. Yung dahon ng dyaryo yan.
Tapos, hmm.
Tapos ipabalutin. Nilalako.
Hmm. Ayan ang kwento ni Lola sa pansit habhab. Init-init pa. Sarap. Ang pansit habhab.